Yun, shoutout mga kadiskarte. Palabas na tayong terminal. <clears throat> Pumarada lang tayo sa Leggy, papalit tayo. <clears throat> Hindi madali mag ano, mga kadiskarte. O, tignan nyo, oh. Mag tanker driver, nako. Isip-isip kayo. Ito yung pawis na yan. Diba? Oh. Ano ba yan? Ah, ayun. Ay, nako. Ito yung pawis na yan, mga kadiskarte. Hmm. Talaga, taga. Sa init kasi, sobrang init. Tapos naka-jacket ka. Naku po. <clears throat> Kailangan marami kayong baon damit. Ano yan, tagaktak yan mga kadiskarte. Marami rin kayo dapat baon tubig. Okay. Shout out mga kadiskarte, promise. Ah. May na ng resistensya, no? Kokolaps kayo dito mga kadiskarte. Uh. Sa pagkakarga kasi, syempre sa taas mainit pa rin. Hatak-hatak nyo yung loading arm. Diba? Tapos <clears throat> naka naka-jacket kayo, naka helmet, naka respirator, naka harness, di ba? Kaya talagang <clears throat> tapos pag nag-gauge pa kayo, syempre akit panaog kayo. Kaya kailangan malakas. Bawal dito ang mahina mga kadiskarte.
Hindi naman sa nagreklamo mga diskarte. Binabahagi lang natin. Oh, yung mga gusto mag-apply, di ba? Eh at least alam niyo yung papasukin nyo. Di ba? Bukod pa yung pagbababa nyo sa ano, sa customer pag yung kainitan. Bukod pa yung pagbombahin. Pagbombahin yung pangarga, siyempre. Ilang hose ang mga hihila-hilahin nyo dyan, sa setup, pagdudugtong-dugtongin. Diba? Hindi naman po mag magaan ang mga hose. Kaya, ganda yan. Bukod pa yun sa puyat pa kayo. Diba mga kadiskarte? Kaya dapat yan malakas kayo kung sa, ano, sagana sa kain, vitamin, supplement, ganun. Para makayanan yung trabaho ba. Di ba? Kailangan may diskarte. Di ba? Shout out mga kadiskarte. Laban lang.